Sumang-ayon na ang Philadelphia 76ers na i-trade ang 10-time All-Star at one-time MVP na si James Harden sa LA Clippers, ayon kay Adrian Wojnarowski ng ESPN. Ang 76ers ay iniulat na makukuha si Marcus Morris, Nick Batum, Robert Covington, Kenyon Martin Jr., at mga draft pick. Makakatanggap din ang Philadelphia ng 2028 unprotected first-round pick, dalawang second-round pick, pick swap at karagdagang first-round pick mula sa ikatlong koponan, iniulat ni Wojnarowski. Si PJ Tucker at Filip Petrusev ay bahagi rin ng deal at pupunta sila sa Clippers, ayon sa ESPN. Pakakawalan naman ng 76ers si Danny Green para magkaroon ng open roster spot. Si Harden ay hindi pa nakakalaro sa NBA sa season na ito. Ang liga ay nagbukas ng investigasyon sa kanyang absence, kahit na bumalik siya sa bench para sa kanilang home opening game. Siya ay nakatakdang mag-practice sana muli kasama ang koponan. Sa isang iglap, si Harden ay magsusuot na ng uniform ng Clippers. Malabo kung kailan siya unang maglalaro sa kanila. Nanalo ang Clippers ng dalawa sa kanilang unang tatlong laro ngayong season. "Daryl Morey is a liar, and I will never be a part of an organization that he's a part of." Matatandaang yan ang sinabi ni James Harden sa executive nila sa Sixers. Iniulat ng Philadelphia Inquirer na hindi nagulat si Morey sa mga komento na iyon ni Harden, at hindi rin natinag sa kanyang pagsisikap na makakuha ng pantay na trade value para sa isang manlalaro na minsan niyang tinawag na the best offensive player of all time. Gaanong kalaking threat na ang Clippers sa Western Conference ng NBA? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.